Napansin mo na ba kung paano biglang nagsimulang makipag-usap ng buo ang iyong lola sa kanyang pusa? O kung paano ang iyong matandang kapitbahay ay tila nakikipag-chat sa isang taong hindi nakikita habang nag-aalaga sa kanyang hardin? Ang maaaring lumitaw bilang sira-sira na pag-uugali ay talagang isang kamangha-manghang window sa adaptive na mga diskarte na nabubuo ng matatandang kababaihan kapag namumuhay ng mag-isa. Ang mga tila kakaibang gawi na ito ay hindi mga senyales ng paghina o kalungkutan. Ang mga ito ay napakahusay na psikolohikal na adaptasyon na nakakatulong na mapanatili ang kalusugan ng isip, paggana ng pag-iisip at emosyonal na kagalingan. Nang si Sarah ay 68 taong gulang at lumipat sa kanyang sariling apartment pagkatapos ng pagpanaw ng kanyang asawa, ang kanyang anak na babae sa una ay nag-aalala tungkol sa mga animated na pag-uusap na tila wala siyang partikular na nararanasan. Ngunit ang tila nakikipag-usap sa manipis na hangin ay talagang ang utak ni Sarah na lumilikha ng isang sopistikadong mekanismo ng pagkaya. Isinasalaysay niya ang kanyang mga pang-araw-araw na gawain, lutasin ang mga problema ng malakas at pinapanatili ang mga pattern ng pakikipag-usap na naging isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay sa loob ng mga dekada. Ang hindi pangkaraniwang bagay na ito ng pag-usap sa sarili ay nagiging kapansin-pansing karaniwan sa mga kababaihang higit sa 65 taong gulang na namumuhay ng mag-isa, at ito ay nagsisilbi ng maraming mahahalagang tungkulin na hindi napagtanto ng karamihan ng mga tao. Kapag nakatira tayo kasama ng iba, natural nating binibigkas ang ating mga iniisip, ibinabahagi ang ating mga alalahanin at pinoproseso ang ating mga karanasan sa pamamagitan ng pag-usap. Alisin ang patuloy na pakikipag-ugnayan ng tao at hindi basta-basta isinasara ng utak ang mga landas ng komunikasyon na ito. Nire-redirect nito ang mga ito sa hindi kapani-paniwalang malikhaing paraan. Ang unang kakaibang bagay na ginagawa ng mga babaeng ito ay bumuo ng mga detalyadong panloob na monologo na nagiging externalized. Maglalakad sila sa kanilang mga tahanan na nagbibigay ng tumatakong komentaryo sa kanilang mga aktibidad, tinatalakay ang lagay ng panahon sa kanilang sarili o kahit na nakikipagtalo sa magkabilang panig ng isang desisyon na kailangan nilang gawin. Ito ay hindi walang isip na daldalan. Ito ay ang utak na nagpapanatili ng mga kakayahan sa pagpoproseso ng lingwistika at pagpapanatiling aktibo sa mga landas ng nagbibigay malay. Nang inayos ni Margaret ang kanyang gamot habang sinasabing, "Ngayon, saan ko inilagay ang mga tabletang Martes na iyon? Oo, narito sila at kailangan kong tandaan na inumin ang mga ito kasama ng pagkain," hindi siya nakakalimot o sira-sira. Gumagamit siya ng verbal reinforcement para palakasin ang kanyang memorya at matiyak na makukumpleto ang mahahalagang gawain.
Ang partikular na kaakit-akit ay kung paano madalas nagkakaroon ng mga natatanging kasosyo ang mga babaeng ito sa kanilang sarili. Maaari nilang tawagan ang kanilang namatay na asawa kapag gumagawa ng mga desisyon na nagtatanong ng, "Ano sa palagay mo, Harold? Dapat ba akong magtanim ng mga rosas o daisies ngayong taon?" Ito ay hindi nangangahulugang kalungkutan o kawalan ng kakayahang bumitaw, ito ay isang sopistikadong paraan ng pag-access sa iba't ibang mga pananaw at mga balangkas sa paggawa ng desisyon na kanilang nasailob sa loob ng mga dekada ng pakikipagsosyo. Lumilikha ang utak ng mga dialogong ito upang mapanatili ang pagiging komplikado ng pag-isip na nagmumula sa pagsasaalang-alang sa maraming pananaw. Ang pangalawang kakaibang pag-uugali ay nagsasangkot ng paglikha ng mga detalyadong relasyon sa mga bagay na walang buhay. Maaaring magsimulang magsabi ng magandang umaga ang isang babae sa kanyang coffee maker, pasalamatan ang kanyang sasakyan sa pag-andar sa malamig na araw o humingi ng paumanhin sa mga kasangkapan kapag nabangga niya ito. Bagamat ito ay maaaring mukhang humihinang mental faculties, ito ay talagang kabaliktaran. Pinapalawak ng utak ang mga kakayahan sa pagpoproseso ng lipunan nito upang mapanatili ang mga emosyonal na koneksyon at magsanay ng empatiya kahit na sa mga entidad na hindi tao. Kapag sinabi ni Eleanor sa kanyang mga halaman sa bahay ang tungkol sa kanyang araw habang dinidilig ang mga ito, pinapanatili niya ang kanyang kapasidad para sa pag-aalaga ng komunikasyon at pinapanatiling matalas ang kanyang emosyonal na mga kasanayan sa pagpapahayag. Ang mga relasyon sa bagay na ito ay kadalasang nagiging nakakagulat na sopistikado. Ang mga babae ay magtatalaga ng mga personalidad sa kanilang mga appliances, gagawa ng mga backstories para sa mga bagay sa kanilang mga tahanan, at bubuo ng tunay na pagmamahal para sa mga ari-arian na mahusay na nagsisilbi sa kanila. Ang remote sa telebisyon ay maaaring maging lumang mapagkakatiwala, habang ang isang temperamental na printer ay nakakuha ng palayaw na Cranky Pete. Ang anthropomorphization na ito ay hindi parang bata na regression. Ito ay isang eleganteng solusyon sa pangangailangan ng tao para sa mga interactive na relasyon kapag limitado ang pakikipag-ugnayan ng tao. Ang pangatlong kakaibang pag-uugali ay ang pagbuo ng lubos na ritual na pang-araw-araw na gawain na kinasasangkutan ng malawak na mga bahagi ng pandiwa. Ang mga babaeng ito ay gagawa ng mga detalyadong seremonya sa umaga kung saan binabati nila ang bawat silid sa kanilang bahay, nagkokomento sa mga inaasahan sa araw na ito at pinaplano ang kanilang mga aktibidad. Ang mukhang obsessive routine ay talagang isang paraan ng pagmumuni-muni at pangangalaga sa sarili na nagbibigay ng istruktura, layunin at pagpapasigla ng isip.
Kapag sinimula ni Dorothy ang bawat araw sa pamamagitan ng paglalakad sa kanyang apartment at pasalitang kinikilala ang bawat espasyo, "Magandang umaga, kusina, salamat sa pagpapanatiling ligtas sa aking pagkain. Kumusta? Salas, gugugol tayo ng ilang tahimik na oras na magkasama mamaya," lumilikha siya ng isang pakiramdam ng koneksyon at pasasalamat na nakakamit ng maraming tao sa pamamagitan ng panalangin o pagmumuni-muni. Ang mga gawaing ito ay madalas na lumalawak upang isama ang mga pag-uusap sa mga larawan ng mga miyembro ng pamilya, mga alagang hayop o mga namatay na mahal sa buhay. Sa halip na magpahiwatig ng kawalan ng kakayahan na makilala ang nakaraan at kasalukuyan, ang pag-uugaling ito ay nagpapakita ng kahanga-hangang emosyonal na katalinuhan. Ang mga babaeng ito ay nagpapanatili ng kanilang kapasidad para sa relasyon at koneksyon sa pamamagitan ng pagkuha sa mayamang tindahan ng mga interpersonal na karanasan na naipon nila sa buong buhay nila. Ang ikaapat na kakaibang bagay ay nagsasangkot ng pagbuo ng detalyadong panloob na mga sistema ng aliwan sa pamamagitan ng pagkukwento at imahinasyon. Ang mga matatandang babaeng namumuhay ng mag-isa ay kadalasang nagsisimulang lumikha ng mga komplikadong salaysay tungkol sa mga taong namamasid nila mula sa kanilang mga bintana, ang mga tauhan sa kanilang mga palabas sa telebisyon o ganap na kathang-isip na mga senaryo na kanilang binuo upang panatilihing nakatuon ang kanilang isipan. Kapag pinapanood ni Ruth ang batang mag-asawa sa katabing bahay at gumawa ng mga detalyadong kwento tungkol sa kanilang relasyon, kanilang mga hamon at kanilang mga kinabukasan, hindi siya chismosa o invasive. Ginagamit niya ang kanyang empatya, pagkamalikhain at mga kasanayan sa pag-iisip ng analytical. Ang pagkukwento na ito ay madalas na umaabot sa muling pag-iisip ng kanilang sariling mga nakaraang karanasan, hindi upang makatakas sa realidad, ngunit upang iproseso at i-reframe ang kanilang mga kwento ng buhay. Maaari silang makipag-usap sa kanilang mga nakababata, nag-aalok ng payo o aliw, o nag-replay ng mahalagang pag-usap na may iba't ibang resulta. Hindi ito nabubuhay sa nakaraan. Ito ay aktibong psikolohikal na pagpoproseso na tumutulong sa pagsasama-sama ng mga karanasan sa buhay at pagpapanatili ng emosyonal na kalusugan. Ang ikalimang pag-uugali na tila kakaiba sa iba ay ang paraan ng pagsisimula ng mga babaeng ito na magkaroon ng malawak na talakayan sa mga service provider, clerk ng tindahan at sinumang pumapasok sa kanilang pang-araw-araw na orbit.
Ang maaaring lumitaw bilang labis na kadaldalan o panlipunang pangangailangan ay talagang isang madiskarteng pag-deploy ng mga pagkakataong panlipunan upang mapanatili ang mga kasanayan sa pakikipag-usap at koneksyon ng tao. Kapag nakipag-ugnayan si Barbara sa cashier ng grocery store sa isang detalyadong pag-uusap tungkol sa lagay ng panahon, mga lokal na kaganapan, at sa kanyang mga pagpipili sa pamimili, hindi siya nagiging walang konsiderasyon sa iba pang mga customer. Natutugunan niya ang mahahalagang panlipunan at nagbibigay malay ng mga pangangailangan sa pamamagitan ng mga pakikipag-ugnayan na available sa kanya. Ang mga pag-uusap na ito ay kadalasang nagiging napakahusay at may layunin. Ang mga matatandang kababaihang namumuhay ng mag-isa ay madalas na nagiging dalubhasa sa pag-akit ng mga tao sa makabuluhang pagpapalitan, pagtatanong ng maalalahanin na mga tanong, at paglikha ng mga sandali ng tunay na koneksyon ng tao sa loob ng nakagawiang mga transaksyon. Natuto silang humanap ng pagkakaibigan at intelektual na pagpapasigla sa mga maikling pagtatagpo na ginagawang mga karanasang panlipunan ang mga makamundong gawain. Ang ika-6 na kakaibang pag-uugali ay nagsasangkot ng paglikha ng mga komplikadong sistema ng organisasyon na nangangailangan ng patuloy na pandiwang pamamahala. Ang mga babaeng ito ay bumuo ng mga detalyadong pamamaraan para sa pagsubaybay sa kanilang mga ari-arian, schedule at responsibilidad na kinabibilangan ng pakikipag-usap sa kanilang sarili sa pamamagitan ng mga proseso, paglikha ng mga paalala sa salita at pagpapanatili ng mga tumatakbong komentaryo sa kanilang mga sistema ng pamamahala. Kapag naglalakad si Alice sa kanyang tahanan tuwing gabi na nagsasabing, "Ang mga susi ay nasa asul na mangkok, ang mga baso ay nasa nightstand, bukas kailangan kong tawagan ang doktor sa alas 10 at diligan ang mga halaman pagkatapos ng tanghalian," hindi siya nakakalimot. Siya ay napakaorganisado at maagap tungkol sa pamamahala ng memorya. Ang mga sistema na ito ay madalas na mukhang masyadong komplikado sa mga tagamasid sa labas, ngunit ang mga ito ay talagang napakahusay na diskarte sa independyenteng pamumuhay na nag-maximize ng autonomiya at nagpapaliit sa panganib ng mahalagang oversight. Ang verbal component ay hindi isang senyales ng mga problema sa memorya. Ito ay isang sopistikadong backup system na gumagamit ng maraming cognitive pathways upang matiyak ang pagpapanatili ng impormasyon at pagkumpleto ng gawain. Ang ikapito at marahil pinakahindi nauunawaan na pag-uugali ay ang paraan ng mga babaeng ito na nagsimulang magkaroon ng pilosopiko at eksistensyal na pag-usap sa kanilang sarili, na nagsusumikap sa mga malalaking katanungan tungkol sa buhay, kamatayan, kahulugan at layunin.
Maaari silang makipagdebate ng malakas sa mga problema sa moral, talakayin ang kanilang mga espiritual na paniniwala sa hindi nakikitang mga kasosyo sa pag-usap o makisali sa komplikadong pangangatwiran tungkol sa mga isyong pampulitika o panlipunan. Hindi ito tanda ng paghihiwalay o paghina ng pag-iisip. Ito ay katibayan ng patuloy na paglago ng intelektual at pakikipag-ugnayan sa mga komplikadong ideya. Kapag nakaupo si Martha sa kanyang hardin at may mahabang talakayan tungkol sa kalikasan ng kaligayahan, ang kahulugan ng kanyang mga karanasan sa buhay, o ang kanyang mga iniisip tungkol sa mga kasalukuyang kaganapan, pinapanatili niya ang kanyang kapasidad para sa abstract na pag-iisip at ipagpatuloy ang kanyang intelektual na pag-unlad. Ang mga pag-usap na ito ay madalas na nagpapakita ng kahanga-hangang karunungan at pananaw na sumasalamin sa mga dekada ng karanasan at patuloy na pakikipag-ugnayan sa isip. Ang pag-unawa sa mga pag-uugaling ito bilang mga diskarte sa pag-aangkop sa halip na mga senyales ng pagbaba ay nagbabago sa lahat tungkol sa kung paano natin tinitingnan ang matatandang kababaihan na namumuhay ng mag-isa. Sa halip na makita ang tungkol sa mga sintomas na nangangailangan ng interbensyon, makikilala natin ang mga makikinang na psikolohikal na adaptasyon na nagpapanatili ng pag-andar ng pag-isip, emosyonal na kalusugan at mga kasanayang panlipunan sa mga mapaghamong sitwasyon. Ang mga babaeng ito ay hindi nawawala ang kanilang mahigpit na pagkakahawak sa katotohanan. Malikhain nilang pinapanatili ang kanilang mental at emosyonal na kagalingan sa pamamagitan ng mga makabagong paggamit ng komunikasyon ng tao at mga kakayahan sa relasyon. Ang pakikipag-usap sa kanilang sarili na nagiging pangkaraniwan pagkatapos ng 65 ay hindi isang problema na dapat lutasin. Ito ay isang solusyon na natuklasan ng mga kahanga-hangang kababaihan para sa pagpapanatili ng kanilang pagkatao at nagbibigay malay na sigla sa harap ng mga nabagong kalagayan sa buhay. Sa halip na mag-alala tungkol sa mga kakaibang pag-uugali na ito, marahil ay dapat tayong matuto mula sa mga ito.